Guys, ligo kami dito sa Samal Island. Kasama ko ang mga aking mga parente. Oh, mga relatives. Aray, aray.
Iro naligo. Hagbong. Hagbong. Nagpabangan sa
Ah!
Walang iro na hagbong.
Nagbaw ni dive. Sarap maligo guys dito. Ah, malinaw yung tubig oh.
Si mama ba naunsa
<coughs> Ah. Ah.
Awa, uy, hawa.
Woo!
Ito gani tawag sa tapok sa dog.
Tagal namin hindi nakaligo ng dagat. Kasama ko yung mga family ko guys. Ayan. Si Eloisa.
Installment na lang.
Asa ang
Meter. Diri. one hundred square meter, one fifty.
thousand? Palit ta.
Installment. Pwede daw.
fifty fifty ta.
Sige, saan man?
Ha? Titingnan ko pa, mag-usap pa kami nung ano.
fifty ako ah.
Oh, mag-isip-usap pa kami.
fifty ako ah.
Oo, hati-hati no, para pagawa tayo bahay, no?
Di mag-compound ta.
Oo.
Oo, rest house.
Compound.
Tapos, punta-punta lang tayo Kaputian. Diyan lang sa
Saan saan tayo mag ano?
Fine.
Punta-punta.
Oo.
Dala lang tayo ng tent.
Madali lang kumuha ng permit dito.
Ha?
Madali lang kumuha ng permit.
Mm, dito ba si Sherwin?
Gusto niya yung bahay.
Gusto niya. Ganda. Pwede matitirhan.
Hindi, wala sila dyan.
Kaya nga din. Yun nga lang.
Tumitira dyan yung magulang, parent.
Ito, lalom pati. Lalom pa.
Uy, mama, guba na, uy.
Ah, grabe maguba.
Ma, ako ginakuuna na mo si mo bit-bit.
Nice. Siko ka dudong ako gipalitan ana tapos kamoy magkuan.
Ay, siya may naggamit ani kanina.
Gipaligo ta to ninyo diri.
Naligo na, uy, gikan.
Ay, natulog na, oy.
Ah, susliko na po ko sa sa manoy.
Unya daw, ini gumagtulog.
Patulogo naman hinuon nagkuan. Lapok lagi eh.
Tapos gani.
Na, mo bitaw na chinilas mi. Lalaina, ma. Agay, mo pilit man. Mamon ay nagchinilas ka mo, meme.
Doon sa unahan, baka wala nang lapot.
Meron doon daw, pero marami daw crab.
Adto tag Cebu, tas magbual-bual ta ba?
Ah, crab. Alo.
Mual-bual.
Bual-bual.
Oh, dito Ito kay Moldo.
Guys,
Tapos ano, road trip.
sarap maligo ng dagat!
After, ano.
Palayo tayo kay may music. Mawala yung monetize ko. <laughs>
Mo reflect man na.
Gani, palayo gani.
Unsa magulan?
Uy, bugnaw diri dapit. Laina oy naibugnaw na init.
Nangihi man kuloy.
Hala.
Hmm, kaya palang init.
<laughs>
Ano ilaha pa na no?
Na may swimming pool tanan.
Woo. <coughs>
May separate entrance.
Call na swimming pool call.
Separate lang entrance. Parang mura lang. Pwede naman.
Uy, nagdiri diri.
Woo.
Ana sila uncle kay diri daw sila college.
Alam nyo guys, minsan-minsan dapat mag-break din kasi pag hindi mag-break, mas stress tayo sa trabaho. <coughs> Break muna tayo sa lahat, sa politika. No?
Nag-grass lagi ni diri ma.
Buti na lang walang araw.
Dali ko diri Chad.
Oh, walang araw.
Wala, dito rin marami. Ha?
Ali diri Dali eh.
Wala siyang araw. Eh, Magparay ng duha, oy.
Marami rin dito.
Dili silang ko.
Asa naman si Walter? Dugay mag-ilis, oy.
Babae kayo.
Nag-ayos pa ng buhok. Nagje-gel pa. Shampoo pa.
Tama tama sa grass.
Ah, iba na yung may-ari.
Uy, sila ma.
Pero ito.
Asa man ang asa man ang baligya?
Nag-try ka sa ilang kantin call? Tura dito, kantin nila.
Gwapo dito sa Kaputian, doy.
Kaputian yun, no?
Hmm.
Malayo-layo pa ba to?
May hotel man dito nganong dito na unta mo nag-book.
Gani.
May hotel ko doon.
Di ba namin alam.
Eh?
Ha? Oh.
Oh, ingnan to na ko si Daryl.
May hotel doon.
Asa?
May hotel dito.
Asa?
Sa Kaputian.
Ningon unta mo.
Eh, giingnan ako si Daryl.
Gina ni mas kuya di ay?
Oh.
Yan ningon siya nga. Kami lang daw bahala niya. Tanawa ra.
Di mas nindot ang Kaputian.
Mas nindot ang dagat, no?
Mm. Sunod dito ta.
Entrance, limang piso lang eh, no?
Kaputian?
Oo.
Oh.
ten, thirty pesos.
Ah, thirty pesos lang.
Tapos ano lang, may hotel na sa tabi.
Hindi ko ganahan nga na ay kon. Gingilngigan kong tiil.
May hotel na sa tabi.
Ay, ato ra day, tas mustay ra ta pila pod nakaadto na day ka ma.
Sa tabi.
Mm. Kami ni Tamas ko ni uncle nimo.
Do do dito be. Ah, barato ra day dito.
Mm.
Sige na.
Barato ra kaayo dito, oy.
No, tan-awa ra.
Dili mo thousand thousand.
Layo pod.
Doon lang. Nalang diri.
Sarado ta.
Tara.
Makidagat lang ta dito.
Tuta karon.
Pwede din niya cancel inyong kuan.
Dili oy, diha lang mitulog.
Ligo ba?
Hindi, punta lang tayo doon.
Magligo lang ta dito.
Tara, ligo ta dito.
Na, kita diri kay
Na, kay pangit.
Nya sa ta sakay.
Sa imo ah.
Ngi.
Let
Puno puno og kuan ako ang sakyanan, basurahan.
basura. <laughs> Footwork makatan.
<laughs> Ganda ng dagat guys, oh. Pero magpasyal muna kami doon sa Kaputian.
Dali naglakaw.
Ipasyal ko kayo doon. Continue natin yung vlog natin doon guys. So dito guys, white sand din siya pero hindi siya ganong white. May pagka dirty white siya. Kaya punta kami doon sa Kaputian kasi kaya nga siya tinawag na Kaputian kasi puti. Bari bari. Sige guys, see you in Kaputian.
Hi guys!
Guys, nandito na kami guys. Naglag ano lang kami, nag
Tagay. Ma, ay pabugat ma.
sa likod lang kami kasi basa na kami.
Hi guys.
Hi.
Hi.
Hi guys. Mua.
Uy, dag. Um, Uncle Walter rin mo ano.
Napakabigat ng nasa harap ko guys. Ayan oh.
Tama ra balance.
Ni ni invite ko lo.
Ha?
Payat.
Ni invite ka ba?
Payat magyud na siya ta.
Kahit siya daan.
Wa man jud ko ni dako.
Mo siya ni tambok.
Wa man jud ko ni dako di kay kuan jud ko kana control jud ko sa pagkaon.
Langan mukaon kag daghan kay kuan man ka.
Dili oy, sige kag sapsapan niya si M Q.
Mukaon kag daghan kay makalibanga man kadayon.
Abi na ko lang Mary L.
Kalibanga man kadayon.
Ay, di man pwede mo madano kung kamura duha kay bawal man.
Bawal. Ya si kuan kay dili man kay nag-sort naman sila ron.
Ari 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 ari. Wala di kay pwede mauban ni L, Mary L.
Wala ko.
Nga katabang. Ganahan mo kay ganahan kay Mary L kay eskwela man ko.
Naman mama
No, wala na gid siya.
So magpunta kami ng Kaputian.
Grabe na sa U S P kay U M Samal.
Layo pa mo ng Kaputian.
Ah, purple niya. Meron man di ay.
Ha?
Purple niya.
Gusto niyo mo?
Ha?
Papalit mi purple yam call.
Palit day mo.
Isa na purple niya.
Kanang cake.
Palit day mo pongkol mo?
Ayo nakakaon naman yan. Lami.
Gani mag purple. Ay, gani oh, kape.
Purple yan, ubi ra gyud na purple yan, purple yan, purple.
Cheese bag. Uy.
So guys, nandito na kami sa Kaputian. Ayan oh, ganda ng beach. Sama ko si Walter.
Ah.
Doon yung naligo na sila. Yung kapatid ko, tsaka pamangkin naligo na. Yan, ligo naman ako mamaya. Kain muna kami ng lechon paksiw. <laughs> Og akong gipakaon og ice cream ang akong pagumangkon. Aw, apo na di ni apo. Oh, <laughs> enjoy kay siya sa ice cream. Di man gud ni ginapakaog ice cream yung apo nako. Karon pakaon nako ipalitan og ice cream. Panagsara ang pod panagsara. Oh, bisag nagkabulingit na ni.
Ili, ili. Hmm, lami.
Kaon jud dong, kaon jud dong.
Lami, no? Ili, ili.
So guys, ligo na kami ng dagat. At dyan, maliligo na kami ng dagat. O, ikot-ikot muna tayo yung paningin natin. O, daming tao. Grabe, sobrang ganda ng dagat, guys. Kailangan nating mag-unwind muna dito, guys. At sobrang pino ng kanyang mga buhangin. Grabe. Oo, ligo-ligo tayo. Sige. Mas maganda dito kay natural yung sand. Tawag dito sa beach na to, Kaputian Beach dito sa Samal. Ah, malinaw yung tubig, guys.
Kani may nindot sa dagat. Okay ra ka dito naa man pod ka nang naapoy baligya ko yun ng before sa Santa Maria.
Sa
Luoy mo ni Sarti mo kay kunito na sa una kay mga mat.
uh, Malalag?
Dili kaning kili gyud dagat kato kaning naay unsa tong din, sleeping
Kabalo ang tao ba nga dapat di siya
Mas nindot ko diri.
dinosaur?
nanginabuhi.
Sleeping Dinosaur, Boracay,
Nasa Daryl nanginabuhi na sila.
Dili dito sa kuan ba?
Santa Maria man na.
Santa Maria din.
Oh.
Nabay ka ng labod ba dito sa balay? Yung si Daryl. Ibida lang.
Mas maganda dito kasi malinaw yung tubig, oh.
Ay! Ay, anak ka, waterproof.
Dili man napiksan na akong mat. Wow! <laughs> Serena!
Mana?
<laughs>
Gusto kurente.
Ang sarap! Ito guys, try natin mag-dive. Sisid tayo, sisid. <laughs>
Ana man jud na kay padong man jud sila ana. Ay imo rin mama, maminyo na pod mo asam day.
Hmm.
So nag-uusap lang kami about
Karon gani wala naman.
Kamo na lang.
family.
Lagyo ang tadaan.
Nang Eric
Hmm.
Pero si uncle ba, kay dako sa sila balay.
Ramsey.
Direct Tamsi.
Ma-feel yun nila ba nga wala.
Direct Tamsi.
Ay,
Inyo hati sa pa si Lola, si Kim.
Nas Direct Tamsi. <laughs>
Si Trisha, sige dula ni Ellie.
ha?
Sige dula ni Ellie si Trisha.
Oh. Dula sila katong lemon ba nga dako, lemon nga gamay.
Kinsa Trisha?
Ayay, anaan man ni anaan man ni Eli.
Trisha, imong igsuon. <laughs> Imong igsuon.
Anaan ni Eli Loy. Ayay. Ana.
Ayay mo, ayay sa ayay.
Ah. Uloin. Yeah.
Best friend madok islan Kim.
Hmm. Kasi Kim may in English.
Si Kim ra may makastorya.
Daming tao guys, oh.
Uy. Daw oy, hasta si Ate Isay wala na ni pundo diha. Wala na tanan si si. Sabi man gud ilaha ma kay lagyo jud kaayo ka nang
Dagko kay room. Hadlok is kuya. <laughs> Si Adi ba?
ngano man.
Siya ra dito isa sa taas.
Ah. Naman sad mo, di ba?
Dito ba misilong?
Sa asa?
Kailang patanang ko kay anak asi Dodong gud kay Sano daw grocery. Kailang kusina ba?
Ayo.
Uy, pero ay.
Mingaw kay mo sige gilag kuya gani kay mingaw naman kayo.
Mingaw na jud.
Ina po na akong ulo di ay malak. <laughs>
Uy, mura pud kag nagpaano.
Oh, mura po kag nagpabuta
Murag
Murag nagpa-implant.
Gamay na lang kulang oh, mura na ko si
inana bitaw ka
Ako
Di.
Gilid da, da, balikan ako ng tiil.
daghan pa jud oh.
Pula kay iyang kuan diri Walter.
Alangan, gi-injikan man.
Lolo.
Si Walter pula kayo kay mainitan direkta naman sa kuan bagol-bagol, wa na may buhok.
Giyok.
Si kuya day nimo dali ra kay siya ma luya.
Mura lang Derek Ramsey oh.
Hmm.
Ah.
Ah, napay bite.
Lip bite,
Pinapaak.
Lip bite, <laughs> lip bite, lip bite.
lip bite. Direct tamsi man na siya. Direct tamsi.
Iyo kung kuno kul tagbaw kog pogo.
Ayan guys, tingnan muna natin yung buong paligid ng Kaputian.
So yan yung beach dito guys. So mahabang mahaba yung ano hanggang doon pa.
O, di ba? Ganda, no? Lapad ng kanyang seashore, no?
Hanggang sa
Pwede kang mag-jogging dyan at pwede kang mag-earthing dyan.
taas may mga kubo-kubo
Earthing or grounding, pares lang yan. O, di ba?
So malay. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. At kung gusto niyo pumunta dito, mag-message lang kayo sa akin. Turuan ko kayo paano pumunta dito. This is Architect J for Architect J Vlog. Bye-bye guys.